Po.
Ano bang average age ninyo? Ang babata nyo pa?
Ako po seventeen years.
Ako po twenty years old po.
seventeen.
Yes.
So minor de edad ka pa.
Yes po.
Okay, eh yung iba, anong average age? Sinong pinakabata?
seventeen.
seventeen. O sinong pinakamatanda?
forty-three po.
Mga netizens natin, pakinggan nyo pong mabuti istorya nito at kung ano yung i-advise ko para malaman po natin kung kailan pwedeng maging syndicated staffa ang mga transaksyon na ganito at hindi. Malaki po kasi ang pinagkaiba ng dalawa, no po?
Mm-hmm.
Sa syndicated staffa, yung pong nanloko o mga nanloko ay pwedeng makasuhan ng no bail.
Oh.
Yes.
Pero kung hindi po siya papasok na syndicated staffa, magiging bailable po, ordinaryong estafa lang. Ikwento nyo muna.
Okay po. So, kami pong dalawa ay co-handler po ni nung owner ng Lash.
Co-handler.
Yes po.
Okay, o sige.
Para po siyang re- reseller.
Then, ang lash apple dot p h po is nag-offer po sila ng mga iPhone gadgets.
Linawin mo, Iha, anong pangalan ng kumpanya?
lash apple dot p h po. Ang, yes po.
Lash apple dot p h. Diyan ba ay merong page sa Facebook?
Yes po.
Yes po, meron po.
Meron siya, hanggang ngayon, meron pang page sa, wage, sa
Yes po.
Yes.
Facebook.
Meron po.
Meron din siyang website.
Website po, meron po. Pero hindi po active.
Meron din siyang uh, account sa TikTok. Sa lahat ng
Yes po,
Yes, meron po.
platforms, meron siya hanggang ngayon
kompleto po.
Yes po.
Kompleto po.
existing.
Yes po.
Yes po.
O yung po mga mahilig sa social media dyan, o, tandaan niyo po yung pangalan ng page, ha, lash apple dot p h.
Dot P H.
O sige, tuloy mo, Iha.
Uh, then, uh, in, nag-offer po sila ng iPhone gadgets and mga accessories po. Then, uh, nung November last year po, nag-come up po si owner na mag, uh, magpa-invest para po sa expansion po ng capital.
Okay.
Para po magka, magka, yung mga reseller niya po is magkaroon po ng mga branch.
Multilevel.
Yes po, siya po yung pinaka-owner. Then, meron po siyang reseller.
Okay. So hindi siya not, hindi networking.
Hindi.
Hindi po.
It's more of multilevel.
Yes po.
Hindi siya hindi siya hindi siya binary kung tawagin. Multilevel siya. No? So kunyari siya, tapos may first level ng reseller, after you may second level ng resellers.
Yes. Ah, wala.
Ganun ba?
Wala po, wala po.
Wala.
Walang ganon. O sige.
Bali siya po yung owner, then meron pong anim na handler, which is kami po yung uh, nagpapasok po ng pera sa investment.
Okay.
Bali, dumadaan po sa amin yung pera.
Pero,
Ganun po yung nangyayari.
yes po. Pero at the end of the day, nire-remit pa rin po namin sa kanya.
So kayo, mga resellers kayo.
Yes po, resellers po.
Yes po.
Ang tawag sa inyo, handlers?
Handler for our, our ad.
Co-handler.
Co-handlers.
Yes po.
Yes po.
Okay, sige. Sinong co-handler nyo? Siya.
Siya po yung owner.
Siya ang owner.
Pinaka-head po siya. Kami po yung handler.
Bale, anim po kami. Kami lang po yung da- dalawa nandito.
Mm-hmm.
Co-admin po kami. And then, ang nangyari po kasi is November twenty twenty-two pa po yung investment. And then, ito pong July, medyo nagkaka...
Problema po. Na hindi na po na-retain yung mga dapat na pinipay-outan.
Yes po.
Which is nangangako po siya na by, bago po matapos tong August is mababalik niya po lahat yon. Kasama po yung mga gustong mag-out po ng capital.
Sige, magbigay tayo ng specific example, ha.
Okay.
Kunyari, magkano ang pinaka-basic investment?
five thousand.
five thousand po yung minimum.
Pag nagpasok ako ng five thousand pesos, magkano kikitain ko?
two thousand po.
two thousand.
Naka forty percent po siya.
So, forty percent a month.
Yes po.
Pero
Ang in-
Monthly.
pagpasok ko ng five thousand pesos, may kapate, may kapalit yon, wala.
Wala po.
wala po.
So, pangako lang.
May, may contract po.
Contract. Agreement.
Kaya nga, oo nga. Pero doon sa agreement, nangangako lang nakikita ka ng forty percent a month.
Yes po. Yes po.
Yes po. Nang walang gagawin po.
Okay. Nung inumpisahan nyo ito, nagpe-payout ba siya?
Yes po.
Yes po.
Nakakapag forty percent a month siya.
Yes po.
Kayo mga handlers niya, saan nanggagaling yung pinambabayad niya ng forty percent?
Sa yung nabebenta po namin sa iPhone.
Sa installment po. Doon po siya
Anong
Installment.
tumutubon.
nabebenta nyo? Nakakabenta kayo ng gadgets na
Yes po.
Yes po.
iPhone?
In, ano po, cash basis, installment po,
Yes po.
Okay.
Paluwagan, two gives po.
paluwagan.
Saan nanggagaling yung iPhones na binebenta nyo?
Ah, nag, may suppliers, may sarili po siyang supplier. Pero nag,
O ano nangyari but eventually hindi na siya makapag-payout?
ah, ang nire-reason niya po kasi is na-freeze po yung ah, account po sa Union Bank.
Okay. So, mag-i-invest ka ng five thousand, pangakakuha ka ng forty percent a month.
And,
Yes po.
yes po.
It doesn't matter anymore kung saan niya masosource yung forty percent.
Meron pong naka-indicate po sa agreement kung saan po ginagamit yung funds na yun.
Okay? O bakit eventually hindi na siya nakapag-payout?
Sa, y- yun po kasi yung, ang una niya pong reason, which is nire-rely lang din po
Na-hold po yung
Hmm.
namin sa mga investor, sa mga hawak po namin is
investors po.
Pero kayo, Iha, nakikita nyo bang may inventaryo siya ng mga telepono?
na-hold po. Yun.
Ngayon po kasi ah, wala na po kaming access sa inventory eh.
Yes po.
Pero dati may access kayo sa inventory.
Yes po, meron
So
Yes po.
po.
may inventaryo na
Yes.
Meron po.
binebenta nyo.
Yes po.
Yes po.
Yung kinikita doon sa pagbebenta nyo, yun ang pinambabayad niya ng forty percent.
Opo.
Yes po.
O ila, nung inumpisahan niya, hindi pa naman kasi ganun karami, di ba?
Yes po.
Opo, hindi.
Eh dumami na ng dumami. So hindi niya na hindi niya na na-sustain.
Opo,
Yes po.
So umabot sa point na wala na siyang inventaryo, benta pa rin siya ng benta, kuha pa rin siya ng kuha ng investment.
ganun po yung nangyayari.
Ganun ang nangyayari.
Yes po.
Yes po.
Okay, kasi pag nakabenta kayo, nakikita nyo ba kung nare-replenish yung inyong inventory?
Po sila transparent
Transparent sa part na yun.
Sinong sila?
sa amin.
When you say sila, sino?
Ah, si ah, owner po kasi meron po siyang sarili pong admin sa main branch po.
Ilan sila?
Ah, five po sila. Si Jelson Siguenza, Dominic, Dominic Barbasta, Alexandria Thea Mapa, and yung boyfriend niya po si Alvin Saroca Dami- David, and yung ate niya po, Ana May Bolivar, and yung asawa po nun which is si Richard po.
Okay. Oo. Meron na bang nag-file sa inyo ng kaso?
What?
Sa kanila, sa kanila po. May mga demand letter na po sa kanila.
Hindi, kaso meron na nag-file?
Demand letter. Wala
Wala pa po.
Sa inyo wala pa.
pa po.
Wala po.
Wala pa po.
Okay, ah... Uh, pag kayong, pag pumupunta kayo doon, nakikita nyo mahigit silang limang tao.
Yes po.
Yes po.
Yan ho ba silang lima ay kasama sa pagkukumbinsi sa inyo na pumasok at mag-invest kayo? Kasama sila, kasama sila sa scheme of things. Doon sa, corp- ano ba sila?
Bali,
Korporasyon sila o single proprietorship?
naka-sole po.
Ha?
Nakasold.
Ha?
Naka-sole po.
Nakasold.
Sole, sole proprietorship?
Proper, opo, yes po.
Kanino nakarehistro?
Kay Alondra.
Kay Alondra Sungkang po, yung nirereklamo po namin.
Owner.
Si owner po.
Attorney.
Ha?
Or owner siya.
Sole owner siya, sole proprietorship. May kopya kayo ng kanilang D T I, business permit.
Yes po. Meron po.
Pero sa operation niya, mahigit lima sila.
Yes po.
Yes po.
Nakakausap nyo ba yung iba?
Yes.
Opo. Sila din po kasi ang nag-handle ng inventory po, lahat po.
Okay, okay. So kayo, kayo sa grupo nyo lang, kayo, mga magkanong naipasok nyong pera?
Kapag sa akin po, yung accumulated capital po ng lahat po sa akin is thirteen million po.
Akin naman po, three point five million.
three point five.
Yes.
Okay. Question. Ano na nangyari sa opisina nila? Nag-ooperate pa rin?
Ah, ngayon po kasi lahat po ng stocks nila sa main branch is wala na po doon. May mga financiers po kasi na dumadaan doon para i-check po kung may mga stocks pa, pero hi- wala na po, hinakot na po lahat.
Okay.
And hindi na po daw nag-open.
Okay. Paano sila makakapag-payout ng forty percent kada investment? Magkano ba nila binebenta yung cellphone?
Ah, as per owner po, ah, more than more than fifty percent daw po ang natutubo ng isang unit kapag naka-installment basis po siya.
Sa tingin nyo? Oo.
Since kapag kinukuha niya po kay supplier is bultuhan po.
O pero paano niya masusustain yung forty percent a month? Eh sabay-sabay kayong babayaran niya ng forty percent.
Nung una po kasi, nababayaran niya naman po talaga
Smooth sailing pa po
Ilang buwan
po.
talaga.
yon?
For seven months. Ay, November, December, June po.
November hanggang June po.
Kasi sa akin, Iha, mas malinaw dito. Sa akin ha, front lang yung pagbebenta ng cellphone on installment. Okay? Ang nangyari dito, Ponzi. Yung kinikita, yung nakuha niyong investment o nakukuha niyong investment thereafter, doon din kinukuha yung pambayad ng forty percent. Diba? Kayo na nga rin nagsabi, there came a point na hindi na kayo nakakabenta, wala na kayo nabebentang cellphone?
Bali at
Na humina lang po yung sales namin la- last month.
Last month.
Yes po.
Oo. Pero hindi lang naman last month nag-umpisang hindi na siya makabayad ng forty percent, di ba?
last month lang po.
Last month lang din.
So last month nagsabay-sabay, hindi niya na mabayaran.
Opo.
Yes po.
Ilan yung hindi niya nabayaran? Lahat kayo?
Opo.
Yes po. Madami pa
Ha?
Sa akin po kasi two hundred na
po.
Madami pa.
po, two hundred persons na po eh. Sa kanya po.
More or less one hundred po.
Then may four, other four co-admins po, may mga under pa po sila.
O ano sinasabi ngayon ng mga taong na-recruit nyo o nakunan nyo na investment?
Ang lagi niya pong sinasabi, sir, ah, pasensya po.
Ayun po yung...
Pasensya po yung lagi niyang sinasabi sa amin regarding po dun sa payout. Ayaw niya din pong makipag-usap sa amin at humarap.
Yes po. Actually po kami po talaga sumasalo ng lahat. Hindi po siya concern or ano man po. Kahit sa amin po hindi na din po siya ngayon transparent sa amin.
Kayo mga iha, hindi kayo nagduda na darating ang araw na hindi nyo na mababayaran yan? Wala kayong naisip na ganon?
Hindi po eh.
Sobrang trusted din po kasi namin.
Hindi ba kayo nakakadinig ng mga balita na ikukonbinsing mag-invest, kikita ng twenty, thirty, forty percent a month, tapos pagkaraan ng ilang buwan, isang taon, hindi na mabayaran? Hindi nyo ba nababalitaan yung mga ganong istorya? Si Senator Raffy Tulfo, halos every once a month, or at least nagle-lecture siya tungkol dyan eh. If it's too good to be true, it's not true. Well, at kayo, mga bata pa kasi kayo, siguro hindi nyo pa nare-realize yung...
Yes po.
Pero kung titignan mo sa social media, di ba, ang daming instances na ganyan, mga investment scams. Ano ba ang pwede nating ikaso?
Number one, tingnan natin kung magkwa-qualify yan for syndicated estafa, no? Kasi pag syndicated estafa, ang requirement is dapat hihigit lima at more than five, five or more silang involved doon sa scam o sa scheme of things. Yan ang pinaka-basic requirement niyan. So tingin mo, yung sinasabi niyong lima doon, involved din sila sa operations at alam nila yung ginagawang kalokohan nung sinasabi niyong owner.
Possible po.
Possible.
Okay.
Kasi sila,
Dito, individually, sino, sinong nandito na may malaking na-invest? Sa inyo, sa grupo nyo?
halos lahat po, ah, six digits.
Magkano? Usual, kayo, ikaw, iha, ikaw seventy, sino ba seventeen years old?
Ito,
Ayun, yun nandun.
O ikaw, magkano na-invest mo personally?
Ano po, ten K lang po.
ten K lang. Pero ikaw ba nag-recruit din?
Hindi po.
Okay, pero kayo, iha, kayo mga nag- nag-recruit ng investors, may nakukuha kayong komisyon?
Yes.
meron po.
Meron po.
ten percent po.
Meron na kayong ginawang galaw, pumunta na ba kayo sa pulis?
Ah, legal advice lang din po.
Hmm, wala pa po. Legal advice lang po.
Anong sabi nila?
Mag-file po ng demand letter. Pero kapag nag, opo, pag nag-demand letter daw po kasi meron po siyang ah, processing days pa po.
Demand letter.
Bali, kung kailan niya po ibabalik yung lahat ng, ah, kung paano siya makikipag-areglo.
Okay? Mm-mm.
Kaso nga po,
Siguro mas maganda to, ano, Shari, i- i-refer natin sa anti-fraud ng N B I.
Yes, ah.
Anti-fraud ng N B I. At least kung N B I kasi national scope, kahit saan magtago later on.
kaso po, ator, ano po,
Let us hope na ang kaso ay mag-qualify as syndicated estafa para yung mga taong kasama niya doon ay makasuhan lahat at maging noble ang kaso. Pero kung lalabas na siya lang ang makakasuhan natin, simple estafa lang. Okay?
bailable po. Kasi,
Bailable yon. Diba? Mm. Kaya po sa mga pumapasok sa mga ganitong investment scams or investment schemes, unang-una po, titignan nyo kung yung kausap nyo ay korporasyon o hindi. Ano po? Tapos make sure na may lima or there are, there are more than five or more ang involved doon sa korporasyon.
five.
At merong secondary license. Ano po yon? It is not enough. Katulad po, may na-encounter po kami na attorney, meron naman silang registration sa S E C. Lahat po ng korporasyon ay pwedeng marehis-, marehistro sa S E C. Pero para sila ay magbenta ng investments, katulad nito, mag-i-invest ka, kikita ka ng forty percent, kailangan po yon ng secondary license para makapagbenta sila ng investments at securities. Napakarami po nang, nangyayaring ganyan. Ano po? Kaya yun po ang unang-una niyong titignan. Eh, karamihan pa po ng nabibiktima dito, yung huling pera na nila, i-invest pa nila sa ganyan dahil sa pag-asang ito na siguro ang makakahango sa kanilang kahirapan. Madami pong mga O F Ws na nabibiktima sa ganyan.
Opo.
Ang masakit, Yung taon na inipon nila pagiging O F W, binubuhos lahat sa ganyan. So tandaan nyo po ah, hindi porke may S E C registration ng isang kumpanya, legal na siya na magbenta ng mga inve-, investments. Kailangan po meron tayo nung sinatawag na secondary license. Meron silang separate na lisensya para magbenta ng securities at investments at insurance pati. Meron din kasi mga lumalabas ngayon, mga inve-, investment in the form of insurance na. Pero hanapan nyo rin yan. Kung insurance naman ang binebenta nila, hanapan nyo ng lisensya galing sa Insurance Commission. Ngayon, katulad niyan, ang kausap nyo ilang taon?
twenty years old po.
twenty years old.
twenty years old.
Ano ba ang background niya?
Online seller na po
Online seller.
Online seller siya since twenty nineteen, okay?
talaga siya since twenty nineteen po. Yes po.
Pero meron ba siyang lisensya na magbenta ng mga ganyang inve-, investment? Ang lisensya niya kasi ano ba? Online selling lang, di ba?
Yes po.
Iha, ang business permit niya is retailer of non-essential commodities. Hindi pa siya wholesaler eh. Nakita nyo? Sa lisensya pa lang dapat natakot na kayo. Di ba? Total, may Google naman. Titignan mo, ano ba ibig sabihin ng retailer? Ano ibig sabihin ng wholesaler? Hindi naman masamang i-verify nyo muna bago nyo pasukin. Unang-una, yung sinasabi nila kikita ka ng fourteen forty percent a month na tubo sa pera mo, doon pa lang nervyusin ka na. Okay? Gusto ko pag uwi nyo, tingnan nyo sa Google o sa Face o sa YouTube, ano ang Ponzi scheme. Okay? Ang Ponzi scheme po, ayun yung scheme na kukuha ko ng investment sa'yo, forty percent. Kukuha ko ng investment kay Shari. Yung forty percent na ibibigay ko sa nauna, nanggaling kay Shari. Yung kukunin ko kay Shari, manggagaling na naman sa ibang tao hanggang sa parami ng parami, <coughs> hanggang sa magko-collapse na lang yung system. Okay na rin hanggat bata pa kayo na experience nyo na yan. Makaka-recover pa kayo siguro. Pero in the meantime, lalo na kayong nag-recruit, di ba? Kayong naiipit ngayon, I'm sure.
Yes po.
Di ba? Kaya siguro pangunahan natin talaga sila ng kaso. Okay? We will try to refer it to the Anti-Fraud Division ng N B I. No? Karamihan sa inyo sa nakatira?
Cavite po.
Ah, Cavite po. Meron din po.
Cavite, baka pwede natin i-refer siya rin sa N B I Cavite.
Apo.
Pero paspasan natin ng kaso. Kailangan may maisampa kagad.
Excuse me po.
Kasi, kaya nga eh, kaya nga eh. Kaya kung sa piskalya pa lang, hindi pa tayo makakakuha ng hold departure order.
Okay.
Kailangan maisampa kagad yan sa piskalya para ma-process at masampa sa korte.
Excuse me po.
At pag nasampa sa korte, that's the time pa lang po tayo makakakuha ng warrant of arrest.
Um, excuse me po, ang gusto po muna sana naming mangyari if makakausap po namin siya ng maayos po kasi actually hindi na po siya transparent sa amin. Um, Ma...
Ha? Sige, gusto ko manawagan kayo kung anong gusto niyo sabihin sa kanya ngayon. I'm sure makakarating at makakarating sa kanya.
Ayaw po kasi sumagot, attorney.
Kinokontak na natin siya, ayaw naman sumagot. Sige.
Okay po. Um, Miss Alondra Sungkang, sana naman maging transparent ka sa amin as your co-handlers kasi hindi na talaga kami iba sa'yo kasi bago pa yung investment, magkakasama na talaga tayo. Ang gusto lang sana namin is assurance at ibalik yung mga capital nila kasi kami po yung naiipit.
Ah, Alondra, kung napapanood mo to, sana makipag-usap ka ng ayos, makipag-coordinate ka sa amin kasi kami yung naiipit sa ginagawa mo.
Grabe to.
Grabe yung tiwala na binigay ko sa'yo. Pati yung pamilya ko nadamay dito. thirteen million po.
Sa kanya thirteen million eh.
Bukod pa po yung delay na one point eight million.
Na pinangako niya rin po sa amin.
Okay, ah, uh, Alondra, sana kung nakikinig ka, eh tugunan mo sana yung panawagan nito mga batang ito, no? Kami naman, kung talagang wala na kami nakikitang pag-asa na sila ay makarecover pa, ay in fact, uumpisa na namin siguro kung anong trabaho dapat namin gawin. Alondra, we will see to it na itong mga batang ito ay makakakamit ng hustisya at i-work out namin na maging syndicated staff ang maging kaso mo. Anong pangalan ng mga kasama niya sa opisina?
Ah, Gelson Sig- Siguenza po, Dominic Barbasta, Alexandria Thea Mapa, tas yung boyfriend niya po, Alvin Saroca David. Yung ate niya po, ah, yung pinofront niya pong advisor sa amin, Anna May Songkang, and yung asawa po nun na Richard Mendoza.
Uh, sige, pagdating lang sa investigasyon nyo, i-discuss yung partisipasyon ng bawat isa. O mga mga ihot iha, ha? Sana ito na yung huling pagkakataon na kayo ay mabibiktima sa ganito.
Yes po.
'Di ba? In a way, maganda na experience nyo na yan. Sana hindi nyo na ma-experience pa yan in the past. At kung ano man yung naging lesson nyo ngayon, ipaalam nyo sa mga kamag-anak nyo, sa mga kaibigan mo. Kasi hindi na po natapos ang mga ganitong problema. Maya't maya meron merong nai-scam. Dahil siguro sa kagustuhan natin kumita ng madaling pera, pero wala hong, mahi- wala hong madaling hanap buhay, wala hong madaling pinagkakakitaan ng pera. Lahat kailangan paghirapan.
For protection po nila.
Mm-hmm.
Katulad po kasi nung minsan nag-meeting po sila, nagbiro. So, hindi siya magandang biro na sinabi na sampung libo ka lang.
Sino nagsabi?
Ah, yung admin po.
Yung boyfriend.
Yung admin.
Yung boy,
Yung admin.
Yung
O di ba, eh pagkagawi pa-blatter mo na siguro, isama na rin.
boyfriend niya po.
Grave threats na natin yun.
Opo.
Di ba? Ang importante kasi maka, ma- ma-entertain na kayo ng isang investigating arm na talagang may ano may poder, at yan ang nakikita ko anti-fraud ng N B I para magtuloy-tuloy.
Kasi po hindi magandang biro eh. Oho. Opo. Kasi
Ang kailangan dito, mabilisan natin yung ating galaw. Colonel, ah, meron kaming grupo ng mga kabataan dito Uh, na sila ay naging biktima ng isang investment scheme or investment scam na dyan sa
majority.
Opo, opo.
Cavite. Saan sa Cavite?
Imus, Imus, Imus.
Bacoor.
Opo. Yung iba, attorney, nasa Dubai. Yung iba nasa...
Ah, yung iba nasa abroad pa.
Marami pa tayong uh,
Meron po.
Pero, uh, Colonel, ang center of operation nila ay dyan sa Bacoor, Cavite.
nasa ibang lugar.
Imus Cavite.
Imus
Imus,
Imus Cavite.
Cavite.
Cavite. Siguro, Colonel, in the meantime, siguro i-refer na namin sila sa inyo.
Opo, opo. Sige po.
Baka meron kang anti-fraud division dyan, tsaka cybercrime division.
Uh, meron po tayo rito.
Ah, sige, sir.
Uh, kung pagdarating po sila, uh, iipunin ko po yung ating cybercrime at ang ating C I D G Cavite para po agad nating ma-actionan kung ano po man yung hinaing nila.
Opo. Yes, Colonel. Ah. Yes, Colonel. Nako, napakalaking bagay po sa inyong maaksyonan nyo kaagad dito kasi apparently hanggang ngayon nag-ooperate pa rin po ata sila sa online. No po, at nakakapag-recruit pa.
Sige po, kung,
Kawawa naman po itong mga batang ito. Okay, kayo ba lahat taga Cavite?
kung makakarating po sila ngayon dito, aantayin ko po sila.
Kayo yung grupo nyo ngayon?
Opo.
Opo.
Ayun, hihintay na kayo ni Colonel. Colonel, nako, maraming salamat po at saludo kami sa iyo sa mabilis mong aksyon dito.
Opo, opo.
Pero pasasamahan po namin sila sa reporter para po for monitoring at talagang uh, magawa ng paraan. Colonel, pakitingin lang kung, kung papasok ang elements ng syndicated staff, ha?
Opo. Opo, meron naman po tayo nakahandang abogado para alalayan po sila para sa kanilang mga statement.
Ayun, very good, very good. So we will just work, Colonel, we will coordinate with your lawyer hand in hand. Ano po, kung pwede rin namin makuha yung number later on po para makapag-coordinate po kami sa inyo directly.
Okay po, opo. Saka pagdating po nila dito, iharap ko po sa kanila yung abogado natin.
Colonel, sa bang office nyo?
Dito po sa uh, Cavite Police Provincial Office, sa Imus Cavite rin po.
O, Imus din. Ah, Imus, sige. O, Colonel Olaso ha, Colonel.
Opo.
Sige po.
Colonel Olas.
Maraming salamat po at uh, hindi na ho namin kayo istorbohin.
Opo, sir.
Papupuntahin na lang po namin kagad yung mga bata dyan.
Opo, opo.
Colonel, baka pwede na rin bigyan ng protection kasi nakakaramdam sila ng threats galing dun sa mga nang scam sa kanila.
Sige po. Uh, initially po, uh, i-evaluate po natin yung kanilang uh, reklamo mamaya para po kung talaga po uh, nanganganib sila, di, yun po yung susunod natin gagawin.
Yung po mga ganyang scheme o scam, yung pong nambiktima sa inyo, chances are wala nang balak magbalik ng pera yan. Talagang tutuluyan nyo na lang ng kaso. Kasi unang-una, yun ang scheme eh. Pag nakuna ko yun ng pera, tatakbo na lang yan. At wala na, wala nang ayusin. Kasi wala na silang ipang, kung ano man yung hawak nilang pera, ipambabayad nila sa abogado at igagastos nila sa kaso. Kaya dapat desidido na kayong ilaban nyo yan, ha? Okay? At andyan naman si Colonel na mag-a-advise sa inyo. Ha? Okay? O, sige.
Salamat po. And yung mga O F Ws po natin, yung mga nasa Zoom po, uh, via video call, magpadala na lang po ng uh, representative uh, para po maasistihan din po natin uh, dito po sa tanggapan po ni Colonel Olaso.
Ah, okay. Nandiyan pala sila. Mga O F, mga O F W sila lahat?
Yung
Yung iba po, attorney.
Okay.
Mm-hmm. Merong Qatar daw po and Switzerland, attorney.
Ah, Switzerland.
Tama ba ako? Switzerland?
Pati rin po Canada daw.
New Zealand.
Canada.
Okay, ah, Siguro itong mga to, ano, through coordination with our office na o dediretso na sa kwan, sa office ni ng provincial prosecute, ah, provincial P N P.
Yes po, pwede po magpadala po sila ng representative po nila para maasistehan, maasistehan po natin.
Okay, sige. O yun po mga nasa online ha, kailangan nyo po magpadala kayo ng mga representatives nyo. Kayo ba nakukontak nyo sila? Kayo nagkakausap kayo ng mga taga nasa?
Yes po.
O i-co- mag-coordinate na lang pa kayo. Anong pangalan mo, Iha?
Ina po.
Ha?
Ina.
Ina, ikaw?
Alona po.
Alona. So may direct contact kayo sa mga O F W natin?
Yes po. Opo.
Yes po.
O wag nyo rin silang pababayaan ha?
Opo. Mga tito ko din po yung O F.
Ah, ah mga tita nyo rin.
Mga tauhan niya din po yung family.
Ha?
Tauhan niya din po yung mga pinasok niya po sa akin na, oh, ng tito ko po sa Qatar.
Tauhan ni... Ah, okay. Mga kamagkaramihan, mga kamag-anak nyo rin. Mga kakilala nyo.
Opo.
O, sige. Tulungan natin sila, ha? Huwag nyo rin pabayaan yan.
Sige po.